Lord, saan kaya kami kung wala ka sa buhay namin? You have gathered us, Panginoon. We have been saved by your grace. We have been saved by your everlasting love. That's why, oh God, kami ngayon ay nagpapasalamat sa iyo at aawitan ka. Sasambahin ka ng buong puso at kaluluwa, Panginoon. Thank you for your presence that will continue to move to each and every lives. Maaring meron kang nararanasan, ramdamin mo ang yakap ng Panginoon sa buhay mo. The fact that you are here, God has been faithful to you. May pagsubok ka, oo. Meron kang nararanasan. Pero alam mo, mahal na mahal ka ni Lord. Kaya ka dinala sa lugar na to. Kaya papurihan mo siya, awitan mo siya. Oh, this is our prayer to you, O God. Sa bawat araw, Ikaw ay aking sasambahin. Magsusumamo at mananalangin. Pasasalamat ko'y sasambitin. Mananahan sa'yo't maglalambing. Sa pag-ibig mo, ako ay sinuyo mo. Kaya ngayon ako'y naririto. Sa piling mo ako'y may ligaya. Napupuno ako ng pag-asa. Damdamin mo, niyakap mo ako sa init ng iyong pag-ibig, iyong binubulong. Mahal mo ako ng labis, di ko pagpapalit sa kahit anong yaman sa mundo. Ang pag-ibig mo, Jesus, sa isang katulad ko. Oh, sinasamba, inaawitan ka. Sing it out, church. Kantahan mo ang Panginoon. Sa bawat araw, Ikaw ay aking sasambahin. Magsusumamo At mananalangin. Pasasalamat, pasasalamat ko'y sasambitin. Mananahan, mananahan sa'yo, maglalambing. Sa pag-ibig mo, sa pag-ibig mo, ako ay sinuyo mo. Kaya ngayon ako'y naririto. Sa piling mo ako'y may ligaya. Napupuno ako ng pag-asa. Niyakap mo ako sa init ng iyong pag-ibig. Iyong binubulong, mahal mo ako ng labis. Di ko pagpapalit sa kahit anong yaman sa mundo. Ang pag-ibig mo, Jesus, sa isang katulad ko. Niyakap mo ako, niyakap mo ako sa init ng iyong pag-ibig. Thank you, Lord. Iyong binubulong, mahal mo ako ng labis. Di ko pagpapalit sa kahit anong yaman sa mundo. Ang pag-ibig mo, Jesus, sa isang katulad ko. Salamat sa dakilang pag-ibig mo, sa katapatan mo, sa kagalingan. Oh, pwede kang umiyak sa Panginoon. Kausapin mo siya. Lord, thank you. Lord, ikaw ang pinakakailangan ko. Higit pa sa anumang bagay sa mundong ito, ikaw ang uunahin ko. Ikaw ang aking paglilingkuran. Inaalay ang aming buhay. Oh, salamat, O Diyos. La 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 la. Enjoy the presence of God. Ya la ya la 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 la. Come on, lift up your voice. Thank you, Lord. Hallelujah.
Niyakap mo ako sa init ng iyong pag-ibig, iyong binubulong, mahal mo ako ng labis, di ko pagpapalit sa kahit anong yaman sa mundo. Ang pag-ibig mo, Jesus. Niyakap mo ako sa init ng iyong pag-ibig, iyong binubulong, mahal mo ako ng labis, di ko pagpapalit sa kahit anong yaman sa mundo. Ang pag-ibig mo, Jesus, sa isang katulad ko. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa mga ginamit mong mga tao upang kami magkaroon ng kaligtasan. Lord, we receive you as our Lord and Savior. Lord, you have rescued us, Panginoon, sa tiyak na kapahamakan. And right now, we are so thankful for this kind of love, O God, na hindi matatagpuan sa mundo. Kaya, Panginoon, kami nagtitipon at nagkakaisa ngayon to lift you high dahil sa dakila mong kabanalan, sa dakila mong katapatan. Kaya, Panginoon, dinggin mo ang aming awit, dinggin mo ang aming pagsamba. Oh, Jesus, the author and the perfecter of our faith.
Ibong salinlahi, sa'yo ay lumalapit, nagkaisa upang sambahin ka.
Sing it out.
Lahat ng iyong pinili at iyong pinalaya, nagkaisa upang awitan ka.
Ikaw ay dakila,
Ikaw ay dakila, tunay na kahanga-hanga, ngalan mo'y walang kapara. Lahat ng kataasan, kahit may kapangyarihan, ikaw lang ay nag-iisa. Ang mga anghel sa langit at nilikha mo'y sasambit. Ika'y banal, O Diyos, purihin sa aming awit. Dinggin mo, O Diyos, dinggin mo, O Diyos, ang tinig, pagsamba'y alay sa hari. Ika'y banal, O Diyos, kailanma'y mananatili. Kami iyong pinatawad at iyong niligtas. Aawitan ka, O Diyos, kailan pa man. Lubusang pinalaya, tangan ng iyong ngalan. Aawitan ka, O Diyos, kailan pa man. Awit namin para sa'yo lamang. Ikaw ay dakila! Ikaw ay dakila, tunay na kahanga-hanga, ngalan mo'y walang kapara. Hallelujah! Lahat ng kataasan, ng kataasan, kahit may kapangyarihan, ikaw lang ay nag-iisa. Ang mga anghel sa langit at nilikha mo'y sasambit. Ika'y banal, O Diyos, purihin sa aming awit. Dinggin mo, O Diyos, ang tinig. Dinggin mo, O Diyos, ang tinig, pagsamba'y alay sa hari. Ika'y banal, O Diyos, kailanman mananatili. Ikaw ay dakila. Ikaw ay dakila, tunay na kahanga-hanga, ngalan mo'y walang kapara.
Lahat ng kataasan,
Lahat ng
kahit may kapangyarihan,
kahit may kapangyarihan, Ikaw lang ay nag-iisa.
Ikaw ay dakila.
Ikaw ay dakila, tunay na kahanga-hanga, ngalan mo'y walang
The name above every name, Jesus alone. Lahat ng kataasan,
ng kataasan, kahit may kapangyarihan, Ikaw lang ay nag-iisa. Ang mga anghel sa langit at nilikha mo'y sasambit, Ika'y banal, O Diyos, purihin sa aming awit.
Dinggin mo, O Diyos,
Dinggin mo, O Diyos, ang tinig, pagsamba'y alay sa hari. Ika'y banal, O Diyos, kailanman mananatili.
Ang mga anghel sa langit,
Ang mga anghel sa langit at
all of your creation, give you praise, O God.
Ika'y banal, O Diyos, purihin sa aming.
Dinggin mo, O Diyos, ang aming mga tinig.
Dinggin mo, O Diyos, ang tinig, pagsamba'y alay sa hari. Ika'y banal, O Diyos, kailanman mananatili.
Ika'y banal, O Diyos,
Ika'y banal, O Diyos, kailanman mananatili.
Ika'y banal,
Ika'y banal, O Diyos, kailanman mananatili.
Hallelujah! Give a shout of praise to the Lord. Hallelujah!
Isigaw mo, hallelujah! We give you praise, we give you honor, we give you reverence. All praises and honor and glory belong to you, God. Hallelujah! And everybody say, Amen and amen.